Guys, magandang araw sa mga nagbi-business dyan ng mga food o kaya mga restaurant. Baka makatulong to sa inyo. Ah, meron kaming isang binibilan dito na company sa ano, sa may Salawag to eh, ito. Ayan, Denora Corp. Ayan. Ayan guys yung pangalan, Denora Corp. Ayan. Ano to? Cold warehouse, cold storage. So ayun guys, dito sa Denora Corp, nakakabili kayo ng ano, ng mga yung box box na frozen meat. So hindi nga lang siya yung mga fresh meat na galing dito sa Pilipinas. Siguro mga galing ibang bansa yun yung mga nakabox na frozen meat. So iba-ibang part, may pork, may beef, may chicken, tapos iba-ibang part mga naka-slices na. Halimbawa, meron kayong ano, restaurant na nagsuserve kayo ng chicken wings. So meron silang ano, mga chicken wings dito na cut. Tapos halimbawa, mga fried chicken, yung mga drumstick na legs ng chicken. So meron din sila dito. So ngayon, bibili lang kami ng ano, panghandaan lang, pang sisig namin, saka ano, chicken wings. So mura kasi dito, kaya pag marami, marami bibilin mo, dito yung the best na ano, dito the best na bumili. May Facebook din sila, search nyo na lang yung Denora Corp. So yun lang guys, thank you guys, God bless.